No, so walang tigil yung paglilinis sa lugar. So as usual dito napansin natin, no, malinis na. So ayun, nagkakagulo na. So yan mga ka-adventure. So ito, kinorner na nila. Adventure. So yan, binababa na nila yung mga paninda nila. Hanggang dito lang po yung ano ng Maynila, no. So ang laki ng logo nila dito mga ka-adventure, Maynila.
Oh, subscribe kayo rito, ha? Mag-iingat kayo lahat. Manila, God first!
What's up mga ka-adventure? Welcome back to my YouTube channel. So gabi ng clearing operation, February 3, 2021. Ito po ikaw na una ang massive clearing sa pinagsama-sama ng iba-ibang district dahil ito ay kakaiba. Dahil sa gabi po ginanap ang clearing operation mga ka-adventure. Dahil bukas po ay dry run. So sa February 4 by dry run daw po. So expected natin kaya puspusan yung paglilinis nila. No, umaga at gabi man. So nakikita natin kahit na nagtanggal na talaga ako ng face mask dahil kanina pa ako takbo ng takbo at medyo nakakapos na po yung hininga ko, no. So dahil energetic po yung clearing team na to mga ka-adventure, no. So District 1, 2, 3, 4, 5, 6 sa panguna pa rin ni City Engineer Arman Andres mga ka-adventure. So kasama ko ngayon ang District 4 guys, sir, diba? So kasama ko yung mga District 4 mga ka-adventure. So maraming salamat, no. So pagod na pagod na rin sila dahil simula kanina umaga pa po sila naka-duty, no. So ako rin, dahil sinamahan ko rin sila sa clearing operation doon sa Baseco. So let's go, abangan natin. So yan mga ka-adventure, dahil sa mga kasamaan sa clearing operation, no. So yun mga ka-adventure, no. So iba-iba yung nasasakyan ko sasakyan ng truck dahil minsan nagkakalabo-labo na rin, no. So hanggat may sasakyan makakasampa tayo kasi hindi naman tayo hawak ng mga empleyado, no, kung saan lang natin gusto. Malaya po tayo na nakakapaghatid ng mga video, no, na kaganapan tungkol sa operasyon nila. Dahil ito po, no, dahil pagkakaalam ko, ito po ay kauna-unahan na massive clearing, especially sa gabi.
So ito naman yung update natin sa likod mga ka-adventure. So makikita natin yung sitwasyon. So papadaan tayo ng Raha Sulaiman at siyempre yung Rainbow Colors by LGBTQ mga ka-adventure. So ito yung stoplight. At siyempre yung Manila Bay mga ka-adventure na 24/7 yung pag-ooperate about sa pagpapaganda ng Manila Bay. So nakikita natin, no? So yung mga trabahante nagwi-welding pa rin, nakikita natin mga ka-adventure. So puspusan, no? So walang tigil yung paglilinis sa lugar. So as usual dito napansin natin, no, malinis na. Yun, so may nagbabaan pa tayong mga DPS na nakita natin. So andito rin si Sir Rafi Ocampo, so naglalakad na sila dito sa Manila Bay. So gagapangin na nila to mga ka-adventure. So kung ihinto to, bababa na rin tayo, sasabay tayo. So dito rin natin. Kasi nandun na yung ulo. So ayun, nandun na yung ulo mga ka-adventure. So didiretso na tayo. Kailangan habulin yung ulo. Clearing operation. So nandun. Diretso daw po, diretso! So ayun mga ka-adventure. So makikita natin yung kabila dahil nandito na yung ulo. Inaano na nila. So nandito tayo. So nakita natin. So dito, dito. So kailangan natin dito bumaba. I'm sure meron silang dito makukumpiska ang ano, kasi sigurado to dito eh. So mukhang nakatunog yata yung iba dito. Wala na. So nakatunog, no? So mga ka-adventure, kasi ito pagkakalam ko ito ay isa sa tambayan talaga ng mga ano, may mga illegal, no, na obstruction na pinagbabawal. So andito sa unahan. Yun, so ito aagawan to nila mga ka-adventure. So yun, nagkakagulo na. So yan mga ka-adventure. So ito, kinorner na nila. So yan. So yung paninda nila ibabalik, pero yung sidecar, obligado na kukunin po talaga nila mga ka-adventure. So yan, binababa na nila yung mga paninda nila.
Patanggal mo yung paninda, kuya. So may dala din sila mga plastic, no? Plastic bag para paglipatan ng paninda nila mga ka-adventure.
Ibabalik ko lahat sa inyo kuya. Huwag nga nga, plastic pa dito. Huwag mo sira nakadakal, sir. Tapos naman kayo. Sige. Ang laman pa. Tawag kami sir mo dyan.
Okay, sa inyo lahat yan. Ito yung plastic kaya lagay nyo yung gamit nyo dyan.
Mabilis na ang galaw eh. So yan mga ka-adventure, no? So pinalipat na sa plastic bag yung mga gamit ni kuya, tapos kukunin yung sidecar niya. So yun, so wala akong masabi mga ka-adventure dahil hindi ko rin alam kung anong procedure na meron sa kanila, no? So pinapakita lang natin kung ano yung tunay na pangyayari sa gabing ito, no? So nakantabay po yung mga ano. So si nanay umiiyak na po talaga. So pero ito po kasi ang nakaata sa kanila at sumusunod lamang sila sa pinag-uutos sa taas. Kung napapansin natin, no? So kinukumpiska talaga nila. So hindi rin naman natin sila matanong kasi busy po sila sa pagtatrabaho. So kinukunan lang natin sila sa activity na meron sila sa gabi na to.
Ano tayo, kukunin niyo ba yung mga gamit niyo? Hindi. Ano yung operation namin? Matagal kayo. Kaya ata sa ilalim eh. Nanay, tumatagal kami. Hindi kami pwedeng tumagal.
So dito, nililipat na rin.
Yung isang plastic pa. Ayan, ayan, oh. Ito, buhatin natin to. Oh.
Yan, so So malapit na maubos po yung paninda na nasa loob nito. Kinukuha na. So siguro doon na kunin ni Kuya sa City Hall yung sidecar niya ako. Pero hindi ko rin alam kung ibabalik pa talaga. So pinapakita ko lang yung anong sitwasyon na meron dito. So yan.
Sige, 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 sige. Sige na, halika na, halika na. Okay na, okay na. Matatagalan tayo. Oh, wala na naman yan. Sige na, okay na. Sila, ano, marami pa tayong isa natin, isa isa. Okay, okay na yan. Ha, dala nyo na rito.
Kuya, saan pa kayo nauwi?
Kaya sa Dakota lang eh.
Dakota. So,
Sir, saan namin makuha yung
Central Office po. Idol! Dali up, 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 yan! Ang galing! Thank you! Malalakas! <laughs> Buti support kayo sa...
Eh kung ako lang, hindi ko makakaya yun. Ako lang mag-isa.
<laughs> Kaya, <laughs> yan, so thank you sa mga DPS na nandito mga ka-adventure, no?
Ang nag-iisang Darna.
Munti ka na, sayang. Yan, so andito, shout out sa inyo. So, kaya tayo yung bagong team, di ba? Yan, so sila po yung bagong team ng DPS Warriors. So continue pa rin mga ka-adventure. So maabante pa rin tayo dito sa Roxas Boulevard. Yan, so may huminto. So
Ay, nahulog yung plastic natin.
ayun, no. So medyo mataas kasi ito mga ka-adventure yung truck, no. So nakikita natin yung sitwasyon na to. So abante na tayo. Parating nakasunod sa atin dito yung MPTV mga ka-adventure. So kaya nasundan natin yung mga kaganapan tungkol sa activity nila. So muli, in-update ko kayo dito sa side na to. Halos aabot na tayo sa Central Bank ng Pilipinas. So malapit tayo sa boundary ng Pasay. Ang kagandahan naman dito mga ka-adventure, napakalinis na po, no? At puno ng ilaw yung mga halaman at napakaliwanag po.
Roger, abante!
So maabante na tayo.
So dito mga ka-adventure, no? So siguradong liliko tayo sa portion na to mga ka-adventure dahil ito po ay boundary ng Maynila at Pasay. So dito, mukhang may mga-confiscate yata sila dito, no? Ito natin, suswal, wala naman, no? Malinis na malinis. So ito yung boundary ng Pasay mga ka-adventure. Ito ay malapit na tayo sa MUA, no? So andito tayo sa CCP Complex. So kahit na mag-jogging ka dito, no, mga ka-adventure, as usual, napaganda at napakalinis yung lugar. Nakita natin. Wala talagang ano, halos nakikita tayong obstruction. So ito yung mga MPTV na kakasama natin sa likuran na handang umalalay sa clearing operation at sumang-ayon dahil sa pag-uutos ng taas. Especially bukas, no, dahil dry run ng DILG. Hi! <laughs> Yan si Batang Maynila Vlogs at Manager TV. So don't forget to like at visit our channel. Wala, di ka naka-uniform. So yun, liliko tayo dito mga ka-adventure sa boundary, no? So andito tayo sa harap ng Bangko Sentral ng Pilipinas. So hanggang dito lang po yung ano ng ano Maynila, no? So ang laki ng logo nila dito mga ka-adventure, Maynila. So yun, titingnan natin dito kung meron ba. Dahil mostly mga ka-adventure, no, nandito yung obstruction. So I'm sure nakatunog na rin yung nandito mga ka-adventure dahil sa kabila pala kanina, nag-clearing na tayo. So medyo dahan-dahan sila ngayon. Yeah.